Guys, eto po tayo. Gagawa naman po ako ng hallway. Tsaka ano, ang bali ang ginawa ko dito is 3:1. 1 cement equal to 3 buckets of sand. Tapos, ayan po, naisipan kong gawin yung hallway ko kasi nga, si nanay may edad na. Tsaka, pag may dala-dala po siya, nakikita ko sa lubak-lubak, nahihirapan. So, gawin siya. So, ayoko nang hindi komportable pag naglalakad. Sarili mo na yung property kasi hindi ka na naaanong magdesisyon, kundi right on the spot pagka naisipan kong gawin yung isang bagay, ginagawa ko talaga kasi nga ayoko din ng hindi organized yung kapaligiran ko. Kaya inuunti-unti ko yan. Although, napakadami pang dapat gawin sa paligid nito. Pero pinagtsatsagaan ko, inuunti-unti ko po talaga. Yung may sarili ka kasi nagiging productive ka kahit anong gawin mo dyan. Magkamali ka man, walang magbabawal kasi nga sa'yo na. Eto na guys! Sobrang happy po ako sa result kasi ayan, nakita ko na yung ano niya na, okay pala, kaya ko pala. So, walang bagay na hindi natin kakayanin. Kailangan lang natin magtiwala sa sarili na kaya ko to. Swing mga anak ko. Ano naman yung attention nila. Ano po pala na ginamit ko doon is 2x2 para pang forma, para pantay po siya pag tinanggal. Tsaka hindi uka-uka. So, ayan po. Thank you for watching po. Sobrang happy po ako sa result kahit try-try lang. Thank you for watching. Mama, God bless everyone.